Guys, i-flex ko lang yung lubi-lubi dito sa bakuran, no? Bakuran namin. <clears throat> Excuse me. Nagtatanong kasi kung anong klase ang lubi-lubi kasi hindi, hindi nila alam yung ginugulay ito. Yan o, lubi-lubi yan, ginugulay yan guys. Kailangan hindi ko siya maabot kasi mataas. Yan, yan, yan ang lubi-lubi dito. May pakita ko sa inyo kung saan yung iba. May makita para makita nyo talaga yung klaseng lubi-lubi. Ito. Yan ang puno ng lubi-lubi, lubi-lubi guys. Kaya lang wala yung wala pa yung wala na yung baby niyan na pinuputol. Pinuputol, oh, kinuha pa lang kasi dito pinuputol yung baby leaves, leaves niyan. Yun ang ginugulay dito sa lugar namin. Sa ibang lugar, hindi daw yan at hindi nila alam kasi siguro hindi nila kinakain. Dito sa lugar namin yan, uh, yan ang isa sa mga gulay, ginugulay na walang fertilizer. Kasi tumutubo lang siya sa kahit saan. Dahil sa tinutuka yung ibon, yung mga ganito niya, yung <clears throat> seeds niya ata. At saka, yung tumatay yung ibon niya, nahulog na lang kahit saan. Kaya nabubuhay na lang kahit saan yung mga lubi-lubi guys. Ganyan yan. Kaya dumadami sila. Kahit yung mga halaman ko nga minsan, merong mga lubi-lubi na, na tumutubong maliliit dahil sa mga ibon guys. Yan, narinig nyo yung mga ibon. Yan, ganun guys. Ipakita pa ko sa inyo. Yan, ito pa. Ito yung lubi-lubi, puno ng lubi-lubi. Yan, yan guys. Kailang walang mga, meron na maliit, yun na tumutubo. Yun ang kinukuha kapag nag, namukadkad siya, yan ang kinukuha namin para igulay guys. Ganyan siya guys. Ito, ipakita ako. Ganito siya. Ganito ang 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 dahon ng lubi-lubi. Pero wala yung baby diyan para kunin. Yan pa oh. Yan matataas. Yan ang mga dahon ng lubi-lubi. Yan ang ginugulay dito sa amin. Kapag yung baby niyan, yun ang kinukuha para gulay. Igulay siya. So, yun lang guys. That's for it. Thank you for watching. Nagtanong kasi ng mga, matagal na siya nagtanong kung ano daw klase yan na lubi-lubi. Hindi niya alam siguro at hindi sila kumakain. Kaya pinakita ko lang sa inyo guys. Yan. Kaya saan siya tumutubo mga lubi-lubi guys. Wala lang maipakita ko sana sa inyo yung iba. Kaya lang yung iba, tinatanggal ko sa halaman ko. Kasi kahit saan siya tumutubo. Dahil sa manok na, ay dahil sa ibon na, yung dinudumi nila, ayan, kahit saan nahuhulog, kaya tumutubo. Ayan, kagaya niyan guys, kahit saan talaga siya. So yun guys, thank you for watching. God bless us all guys.